Episode, magluluto tayo ng isang napakasolid at napakasarap na Arabic food na siguradong magugustuhan nyo. Ito ang trending na chicken kabsa. At ituturo ko sa inyo ang buong proseso ng pagluluto dito step by step, kaya tara simulan natin to mga kasolid. At uumpisa natin to sa pagbababad ng isang kilong basmati rice. Bibigyan natin ng isang oras na pagbababad to, balikan natin mamaya mga kasolid. At habang naghihintay tayo mga kasolid, magpapainit na ako ng mantika, start na tayo magprito ng napakaraming sibuyas. Maraming salamat sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito. Bali, ang masarap nga pala dito yung toasted na parang ganyan. Shoutout nga pala sa Alpha Gamma Beta Fraternity na San Isidro Magalang Chapter. Maraming salamat mga bossing. At dahil na toasted na ang mga sibuyas mga kasolid, ise-set aside ko lang muna to. At sunod ko nang ilagay ang dried lemon, dahon ng laurel, pamintang buo, cardamom at ang cinnamon. At siguradong nakasuporta din ngayon ng Omega Rho Omicron Aliaga Nueva Ecija Council. Maraming salamat mga bossing. At after ko itong mahalo-halo mga kasolid, start na ako manggisa ng sibuyas, bawang at red and green bell pepper. At hahalu-haluin ko lang to hanggang sa lumabas na napakabangong aroma. At sa mga nagtatanong pala kung saan ko nabili ang mga pansangkap ko, bale pumunta lang ako sa mga Arabic groceries. At sunod ko na itong nilagyan ng butter at hinahalo-halo hanggang sa malusaw. At pagkatapos mga kasolid, nilagyan ko na ito ng tomato paste. At shoutout nga rin pala sa mga masisipag nating workers dito sa Pinas at sa ating mga bayaning O F W, mag-ingat po kayo lahat dyan. At dahil okay na yung tomato paste, ilalagay ko na yung kamatis na tinanggalan ko ng buto. At shoutout nga rin pala kay Mark Molina ng M R C P Cavite Chapter. Bale tinakpan ko nga pala to mga kasolid hanggang sa malusaw ang mga kamatis. At sunod ko nang ilagay ang chicken kabsa mix, chili powder at turmeric powder. Maglalagay nga rin pala ako ng dried chili at halo-haluin. At kung nakarating na kayo sa part ng episode na to mga kasolid, pwedeng paki-comment naman kung tagasan ka para malaman ko kung saan umabot ang bidyong to. Maraming salamat. Bale naglagay na nga rin pala ako ng tubig dito at hinalo-halo hanggang sa kumulo. At siguradong nakasubaybay din ngayon si Dali Garcia ng San Luis, Santo Tomas, Pampanga. Bale ilalagay ko na nga rin pala ang mga chicken legs quarter, sasangkapan ng pamintang durog at asin. Sobrang napakadaming rekado at matrabaho, pero pag naluto naman to sobrang napakasarap at napakasolid. Bale babaligtarin ko lang muna ang mga manok bago lagyan ng tubig dahil papakuluan pa natin to at balikan natin mamaya. At habang naghihintay tayo mga kasolid, gagawa muna tayo ng napakasarap na sausawan. Bale gamit ang food processor, naglagay lang ako ng kamatis, celery, bawang at asin. At pipinuin lang natin to mga kasolid. Shoutout kay Rico Sueno ng San Rafael, Bulacan. At eto na nga pala yung ginawa nating napakasolid na sauce. At balikan naman natin yung pinapakuluan nating manok. At pagkalipas ng nasa twenty minutes mga kasolid, check natin yan, pwedeng pwede na to. Bale, set aside muna natin ang mga manok para palamigin. May gagawin pa kasi tayo dito para mas lalong sumarap. At siguradong nanonood din ngayon ang mga masisipag nating mga tambay. At habang pinapalamig natin ang mga manok mga kasolid, balikan natin yung pinagkuluan kanina at lalagyan ng tubig. At ihahalo ko na yung binabad kong basmati rice kanina. Bale, tinapon ko nga lang pala yung pinagbabaran. Bale, ang mangyayari nga pala dito mga kasolid, parang magsasaing ka lang ng bigas. At tatakpan ko lang to sa mahinang lakas ng apoy, balikan natin Mamaya. At habang naghihintay tayo mga kasolid, gagawa muna ako ng pampahid sa mga manok. Bale, gagamit lang ako ng tomato paste, mantika at pamintang durog at halo-haluin. Shoutout nga pala kay Francis Dulay at ang Dulay family ng Cainta Rizal. At dahil malamig na yung mga manok mga kasolid, irarab ko lang ang mga ito gamit yung ginawa ko kanina. Bale, kabilaan ko nga pala lalagyan ng mga manok para siguradong malasa. At sakto naman, mainit na yung mantika, start na tayo magprito. At shoutout nga rin pala kay Michael Madarang ng Jamaica, maraming salamat sa panonood. At pagkalipas ng ilang minuto, pwedeng pwede na to mga kasolid, ise-set aside na natin. At saktong-sakto naman, okay na yung basmati rice na sinaing natin. At dahil luto na ang aking napakasarap at napakasolid na Arabic food na chicken kabsa, magpe-plating na tayo. At syempre, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time yun, no? Sa amoy at sa itsura pa lang, siguradong mapaparami na naman ang kain ko. Kain po tayo mga kasolid.